Mayroong isang litrato kung saan ang pugot na ulo ni Robert ay inilagay sa ibabaw ng isang upuan na ginagamit noon ni Robert na pampatong ng kanyang paa tuwing siya ay manonood. At ang putol na hinlalaki ay nasa loob ng bibig nito. Mayroon ding isa pang litrato kung saan ang ari at daliri naman niya ang inilagay sa loob ng bibig nito. Halos sa lahat ng litrato ay walang suot na damit sila James at Jeanine. Si Robert Beckowitz ay lumaki sa isang bahay ampunan kung saan siya ay sinaktan at minaltrato ng mga tao doon. Dahil dito ay nagkaroon siya ng buhay na puno ng krimen at palabas-masok daw ito sa presinto. Ang apartamento daw na tinirahan nito sa Detroit, Michigan, U S A noon ay madalas na nire-report ng pulis dahil sa ingay at droga. Mayroon din itong girlfriend, ang twenty-one anyos na si Jeanine Clark. Di umano'y lumaya si Jeanine sa bahay nila nung teenager lamang siya at nakilala si Robert sa isang drive strip club na tinawag na Benson's, kung saan ay tambayan iyon ng mga bikers tulad ni Robert. Halos dalawang taon na silang magkasama noon at sinusuplayan din niya si Jeanine ng droga. Isang gabi noong Hulyo fourteen, nineteen eighty-two, si Robert at Jeanine kasama ang matalik nila na kaibigan na trenta'y siyete anyos na si James Edward Glover ay nakaupo sa kanyang sofa habang masayang nanonood ng isang palabas na tinatawag na The Benny Hill Show sa kanilang T V. Biglang nagpaalam si James na lalabas lang saglit. Pagkatapos ng ilang minuto, pagsapit ng hating gabi, bumalik na si James at dala ang point forty-five caliber na handgun na pagmamay-ari ni Robert at binaril ito sa likod ng ulo nito. Hindi pa din siya nakampante doon, kaya't sakpa niya ito ng higit walumpu't tatlong beses gamit ang isang kutsilyo. Lingid pala sa kaalaman ni Robert ay mayroong lihim na relasyon sina James at Jeanine. Pagkatapos ng pagpatay kay Robert, di umano'y nagdesisyon ang dalawa na ipagdiwang ang okasyon. Sa loob ng sumunod na tatlong araw ay nagtalik sila habang nasa impluwensya ng sandamakmak na droga at isa na doon ay meth. Pagkatapos ay pinagputol-putol nila ang katawan ni Robert. Kinuhanan pa nila ang kanilang sarili na hawak ang hacksaw na ginamit nila sa pagputol ng katawan at nagpost na kasama ang mga parte ng katawan ni Robert. Ang iba pa doon ay nakahubad pa sila. Binaboy nila ng tuluyan ang katawan ng wala ng buhay na si Robert. Mayroong isang litrato kung saan ang pugot na ulo ni Robert ay inilagay sa ibabaw ng isang upuan na ginagamit noon ni Robert na pampatong ng kanyang paa tuwing siya ay manonood.
at ang putol na hinlalaki ay nasa loob ng bibig nito. Mayroon ding isa pang litrato kung saan ang ari at daliri naman niya ang inilagay sa loob ng bibig nito. Halos sa lahat ng litrato ay walang suot na damit sila James at Jeanine. Ipinutol-putol nila ang katawan ni Robert sa labing apat na piraso, nilagay sa mga plastic bags at itinago sa iba't ibang sulok ng apartment nito. Nang nawala na ang epekto ng bawal na gamot at nahimasmasan na siya, tinawagan ni Jeanine ang Detroit Police at inireport ang karumal-dumal na krimen. Sinabi niya sa pulis na pinilit lamang siya ni James at hindi naman niya intensyon na gawin iyon kay Robert. Mahal niya daw ito at pinagbantaan lamang siya ni James upang maging parte din siya sa karumal-dumal na krimen na ginawa niya. Si James ay nasampahan ng mga kasong second-degree murder using a firearm during a felony and mutilation of a corpse. Siya ay nagplead ng not guilty by mental incompetence kung saan ay ia-admit lamang siya sa mental hospital sa pangangatwiran na hindi niya alam o hindi siya aware sa nagawa niya at hindi niya alam ang pinagkaibahan sa mali at tama ng panahong iyon. Pero dahil sa isinagawang psychiatric evaluation ay nasuri si James na nasa tamang pag-iisip at kakayanin na humarap sa paglilitis nang hindi nababawasan ang mga kasong ibinintang sa kanya. Noong una, hindi nakasuhan si Jeanine dahil sa una niyang sabi sa mga pulis ay napilitan lamang siya na sumali sa kababalaghang ginawa ni James. Ngunit naaresto siya dahil sa isang parole violation sa dati niyang kaso na pag-asista sa pagnanakaw sa isang bangko. Dahil dito ay akala niyang ligtas siya kahit papaano. Gayunpaman, dahil sa mga nakalap na mga litrato na ebidensya ng kanilang krimen, nakakita sila ng isang litrato kung saan ay makikitang nakangiti si Jeanine habang katabi ang katawan at habang ito ay pinagpuputol-putol niya. Dahil doon ay sinubukan siyang sampahan ng district attorney ng kasong desecration of a body. Sinundan ni James ang kwento ni Jeanine na hinostage siya nito at pinersahan na sumali sa kakilakilabot na krimen. Pero nagkabutas ang storya nila na nasaksihan sila ng isa sa kanilang mga kapitbahay na ilang beses lumabas si Jeanine sa apartamento sa panahong iyon. Dinagdag ng prosecution na nakalabas si Jeanine pero hindi ito naghanap ng tulong o inireport agad ang krimen. Sa halip ay mukhang bumili pa ito ng dagdag na film para sa kamera na ginamit nila sa krimen.
Umiyak pa rin si Jeanine sa korte at sinabing hindi niya magagawang saktan ang nobyo niyang si Robert at sinabi pa daw niya kay James na mas gugustuhin niyang mamatay kesa pagputol-putulin ang katawan ni Robert. Pero ipinakita ng prosekusyon sa korte ang mga litrato na nakangiti si Jeanine katabi ang katawan ni Robert, kung kaya tuloy ang nasira ang kanyang testimonya. Iginiit pa ng prosekusyon na may severe spinal damage si James dulot ng kanyang kanser sa buto at gumagamit pa ito ng tungkod upang matulungan siyang makapaglakad ng maayos. Kung kaya't ibig sabihin nun ay tinulungan siya ni Jeanine na galawin at ilipat ang walang buhay na katawan ni Robert. Pagkatapos nito ay nagdesisyon si James na mag-plead ng guilty na lamang kapalit ng pagtanggal ng habang buhay na sentensya na inihain ng prosekusyon para sa kanya. Nasintensyahan na lamang siya ng limampung taon sa presinto na may posibilidad ng parol pagdating ng tatlumpung taon. Habang si Jeanine naman ay nakakuha lamang ng anim na taon na sentensya para sa parte niya sa nakakasuklam na krimen. Lumala ang kanser sa buto ni James habang siya ay nasa presinto at siya'y namatay noong nineteen eighty-four at nineteen eighty-five. Si Jeanine naman ay sa ngayon ay nabubuhay pa at nakatira sa Arizona, U S A at ito'y naaaresto pa uli dahil sa mga minor na krimen. So ngayon, lamunahan.